Mahina na nga ako eh. Pero marami nagka-interest sa larong ito. Kaya, uh, just to give them an entertainment, medyo para we can have a, a sort of credibility in showing up. Uh, nag-refresh tayo ng konti sa ating mga dating ginagawa. Matanda na tayo at uh, uh, sabi nga ng trainer ko, mahina na nga ang hangin eh. Kaya wala nang diin ng mga suntok. Kaya I really hope na matuloy ito.
Jab, bang, yan, straight. Nice. Yan, kalabas ka na doon. Nice. Straight, straight. Boom. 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 Apat. Straight. Hook. Upper. Hook. Hook. Nice. Nice. Jab. Jab. Straight. Straight. Apat. Straight. Straight.